Naka.
Yan. Uh, good evening mga ka-vlog. Uh, update ko nga lang, update ko nga pala kayo dito sa sa aming pagpipintura ng wall at ng cove light at ng ceiling. Uh, ito nga pala yung ginagawa namin sa pagpipintura. Ang wall, piner, naka first coating pa lang siya. Ah, hanggang third coating kasi yung ginagawa namin. Kaya uh, first coating lang muna kami kasi eh, meron pang mga ginagawang iba kagaya nito. Uh, nagbubutas pa siya ng aircon kaya hindi din kami makapag-final dyan. May abang pa siya dyan ng, sa aircon. Um, kaya uh, kasama na yan sa pag-retouch. Mabilis na yung gawin. Uh, ito nga pala yung ano, yung cove light na ginawa namin, twenty-five ang lapad niya. Uh, naka-flat na rin siya. Tapos yung ceiling niya, uh, na-flat na, na semi-gloss na yan. Kaya kung napapansin nyo, medyo makintab na siya kaysa di, kaysa sa ano na naka-flat lang. Ayan. Ito naman, ang uh, pintura na sa baba, may kulay naman siya. Iba siya doon kaysa sa taas. Kung napapansin nyo, yung kilikili na yun doon, no, hindi sila magkadikit kasi ikakating na lang yan. Kasi iba ang kulay. Tapos, ito naman yung ginamit namin na pintura sa wall. Ah, Gentle Touch, Rain or Shine. Ah, kaya ito ang ginamit namin sa loob kasi protection na rin siya sa tubig na kumbaga yung may mga crack sa labas, ah, hindi siya makakapasok kasi yung labas niya hindi naman siya naka-waterproofing kasi interior lang yung pinapagawa dito. Eh, kaya ginawa namin, yun na lang ang nilagay namin na pintura sa loob. Ah, protection na rin siya. Ayan. Ah, update ko na, ah, hanggang dyan na lang muna mga ka-vlog ang aking video. Update ko na lang kayo sa next episode na gagawin ko. Oh. Maraming maraming salamat. Thank you.